Hello mga moms! For today's video, eto nga dumating tong kapatid ko kasama ang mga anak niya.
Wow.
Napakaaga nga nilang dumating dito sa bahay namin. Mamaya kasi aalis kami, nagpapatulong sila. For today's video, eto nga ang ulam namin ngayong tanghalian.
Wow.
Nagpirito na lang ako ng isda dito at talong dahil gusto naman din nila ito. Eto ang aking favorite na sausawan, kamatis at bagoong. Gusto rin daw ng kapatid ko kaya ayan dinamihan ko na. Tapos yung pamangkin ko naman si Akisha, gusto niya fried na fried or crispy na crispy yung isda. Habang nga nagluluto ako dito, itong dalawang batang maliit laging pumupunta dito sa kusina. Masaya na naman ng anak ko ngayon dahil meron na naman siyang kalaro. Pagkatapos nga na maghapon namin, eto nga't nagbihis na kami, pinaliguan ko na si Gaci dito. Dahil mamaya-maya lang aalis na kami dahil nga may pupuntahan pa kami. Lagi ko nilalagyan ng boxer si Gaci kapag ka umaalis kami. O kaya naman brief, para hindi lumawlaw yung kanyang diaper. At saka if ever man na magpupo siya, ang unang malalagyan is yung boxer niya or yung brief. Para nang sa ganun, kung wala man akong dalang extra, hindi madudumihan yung short niya o hindi ko napapalitan. Tapos eto na nga yung tatlo, nakabihis na at nakaredy na.
Wow.
Naghihintay na lang sila sa sundo namin. Habang naghihintay sila, ako naman nag-aayos na dito sa isang gilid. Pagkatapos nun, sabi ko sa kapatid ko, magmaritesan muna tayo habang naghihintay. Chismis to the max talaga ang ginagawa namin dito dahil nga hindi naman kami araw-araw nagkikita. Charis! Habang nagchichismisan kami, Diyos ko, etong mga anak namin, tignan nyo naman. May umiiyak na sa isang gilid. Diyos ko, eh gase, misa kabya po. Hinihintay kasi namin dito yung asawa ng kapatid ko. Habang naghihintay kami, etong si Ate Aki niyaya akong mag-TikTok. Tapos ngayon ko lang nalaman itong anak ko sumali pala. O diba, nakapag-TikTok pa kami habang naghihintay. Pagkatapos nga nun, eto nga't nandito na yung sundo namin. Tito George nga po pala ang driver namin for today's video. Siya po pala ang asawa ng kapatid ko at tatay nung dalawa niyang anak.
Wow.
At eto nga, kinuhanan ko tong dalawang to dahil napakakulit nila dito sa loob ng sasakyan. Tapos eto nga, biglang naglambing yung anak ko. Pagkatapos nga nun, eto nga't nakarating na kami dito sa Mega Saver Intersection, San Fernando, Pampanga. Bumili kasi ng aircon itong mag-asawa.
Wow.
Dahil sa panahon ngayon kapag ka meron kang mga maliliit na bata, Diyos ko, hindi na pwede ang papaypay-paypay at electric fan sa kanila. Lalo na at may lahi kaming asthmatic. Diyos ko, ne. Charis! Tapos binigay na freebies yung towel at saka yung hand soap. Habang nagfi-fill up at nag-uusap sila dun, itong mga batang maliit walang tigil sa kakatakbo. Salamat po kay kuya na nagbigay ng freebies namin. Kaya sa kanya ako nagpapasalamat dahil nagtanong nga kami kung may freebies ba. Ang sagot niya, maghahanap daw siya, kaya ayan ang binigay niya sa amin. Ayos na yun, ang importante may free. Pagkatapos nga nila mag-usap dun, eto nga at magbabayad na. Split type aircon po ang kinuha nila. 2 horsepower dahil master bedroom ang kanilang kwarto.
Wow.
Sa mga oras na to, eto nga't nagbabayad na ako. O, di ba? Nagtataka kayo kung bakit ako yung nagbabayad? Secret! Bahala na kayong mag-isip dyan. Ewan ko sa inyo. Charis! Pagkatapos nga naming mabayaran, eto nga't sumakay na kami dahil pupunta pa kami sa SM Pampanga. Eto nga't nakarating na kami sa SM Pampanga. Diyos ko, ne. Christmas na Christmas na nga dito sa harapan ng SM. Ilang minuto lang nakapasok na kami sa loob nito. Itong si Gaci nahihiwagaan dito sa Christmas tree. Kinukuha niya isa-isa yung mga Christmas lights. Akala niya siguro kung ano yung mga yun. Pilit niyang hinihila at pinipindot. Diyos ko, ay Gaci, meni Gloria. Charis! Hindi kasi ako naglagay ng Christmas tree dito sa bahay kaya hindi niya yan alam. Ay, Diyos ko, hinding-hindi talaga ako maglalagay kapag may batang maliit ka na ganito. Baka minu-minuto mo na lang inaayos. Pagkatapos nga namin dito, eto nga't hinahanap na namin yung tindahan na kung saan kami bibili ng panregalo. Dahil nga malapit na ang Christmas party ng mga estudyante namin. O, di ba? Wala pang isang buwan si Gaci, may Christmas party na. Charis! Kung susumahin natin, halos isang linggo lang papasok si Gaci sa school. Nung inalok ako ni teacher na kung gusto ba namin sumali sa Christmas party, sumagot ako ng oo. Siyempre, no, nanay ako, excited ako para sa anak ko. Hindi naman kamahalan yung panregalo ng mga bata. Gusto ko lang ma-experience niya ang Christmas party na ganyan ang edad niya. Dahil alam ko sa sarili ko na magiging masaya siya sa araw na yun. O, di ba? Nakita nyo? Sumakay na naman siya ng escalator. Dito na sana kami kakain sa loob ng SM, pero lahat ng food chain dito napakaraming pila. Kaya nag-decide na lang kami na dito sa Mang Inasal intersection kami kakain. Napakadami kasing tao sa SM Pampanga dahil nga siguro malapit nang mag-Christmas. Sa mga oras na to, nakapila na kami dito sa counter. Habang nakapila na sa counter yung kapatid ko, naghahanap naman na kami ng aming mauupuan. Tapos itong mga batang to, tignan nyo naman, hindi mapakali sa isang lugar. At eto na nga, nakaupo na sila, pero tignan nyo naman, gumawa sila ng paraan para hindi sila mainip sa kakahintay. Buti na lang walang umiiyak habang naghihintay sa pagkain. Tapos eto't konting oras na lang dumating na yung aming pagkain. Tara, kain po tayo. At pagkatapos namin kumain, umuwi na rin kami. Yun lang, tapos na. Bukas ulit.